Magandang umaga, mga parikoy. Ngayong araw na to, i-share ko sa inyo kung paano ba i-disable yung features ng GCash na security, mga parikoy. Ganito, mga parikoy, oh. Papakita ko sa inyo. Pag ganito yung lumabas sa inyong GCash app, is ito lang yung gagawin nyo, mga parikoy. Yan, oh. Hello, our system detected. Kasi meron kasing features yung GCash app na nadidetect nila kaya hindi mo ma-open yung GCash. So first thing to do, mga parikoy, is i-hold mo tong application na to, mga parikoy, tapos click mo yung app info, tapos click mo yung storage usage at i-clear data mo to, mga parikoy. Click mo yung clear data. Pag click mo yan, mga parikoy, close mo. Pero kung hindi mo makikita to, mga parikoy, yung app info, pwede ka rin pumunta dito, mga parikoy, sa settings at hanapin mo yung app management at saka click mo yung app list. Sa search bar, mga parikoy, is hanapin nyo lang yung GCash app. App list. Click mo yung GCash. Ayan. Pwede ka rin pumunta dito, mga parikoy, kung hindi mo alam doon. So pagkatapos mo ma-clear yung, mga parikoy, is punta na kayo sa settings. Tapos hanapin nyo lang yung additional settings. Ito, mga parikoy. Sa additional settings, mga parikoy, hanapin mo lang yung developer options. So ito kasi developer option, mga parikoy, is ito kasi ang nadidetect ni GCash yung kanilang security feature. So dapat i-off mo tong developer option, mga parikoy. So pagkatapos mong i-off, mga parikoy, back ka lang, tapos back. Pagkatapos ng mga parikoy, click mo ulit yung additional settings. I-check mo ulit kung nandun pa ba yung developer options. So sa akin dito, mga parikoy, is wala na yung developer options, na close na. So ang gagawin natin, mga parikoy, is open tayo ulit sa ating GCash.
Ayan, open natin ulit. Ayan mga parikoy, hindi na lumalabas yung kanilang notification. So, pwede ka nang mag-login ng iyong Gcash app. So, ganyan lang kadali mga parikoy. So, pwede ka nang i-close ko ulit mga parikoy. So, open natin ulit. Kung okay na ba talaga yung ating Gcash. Yan ang mga parikoy, hindi na lumalabas yung notification. So, ganyan lang mga parikoy. Sana huwag niyong kalimutan mag-subscribe at like yung video mga parikoy.